Mapait na bunga ng pipino, ano ba yung dahilan bakit mapait ang bunga ng pipino minsan? Kadalasan sinasabi, urea daw yung sanhi. Pag nag-abono ka ng urea, pumapait ang bunga ng pipino. <laughs> Sa atin, nakikita naman ninyo yung mga abonong ginagamit natin. Minsan gumagamit tayo ng urea, yung puro lang. Sa talong, ganun din, ano? No, bakit nga ba pumapait yung bunga? Share lang natin, ano? Yung mga bunga natin. Dito sa amin, sa akin yung pipino ko, hindi pumapait yan kahit na nag-aabono ako ng urea. Pero kadalasang nangyayari yon pag minsan pumapait yung bunga dahil dun sa mga insekto. Siguro naman alam nyo kung si, ano yung ibig sabihin ng black bug, kung ano itsura. Saka yung atangya. No? Yung atangyang pa-, palaging nasa palay, problema sa palay, sinisipsip yung mga bunga ng palay. Ganon din sa pipino. Kasi pag sinipsip yan, nilalawayan yan, naiiwan yung laway, kumakalat yan sa loob. Minsan pumapait. Kaya mapait yung bunga ni cucumber. No? Hindi, kasi hindi pa ako naka-experience dito sa ating pipino na pumait yung bunga ng pipino natin kahit na madalas tayong gumamit ng urea. Ang pakain ko dito ay urea tapos triple fourteen. Minsan naman urea lang. Pero hindi ako naka-experience ng ganong kapait. <laughs> Karaniwan yan kahit sa talong, pumapait yung bunga ng talong. Karaniwan mong ma-encounter yan sa mga nag-aalaga ng organic. Natutusok, siyempre kumakalat sa loob ng halaman, ng bunga. Yan, katulad nito, pag natusok yan, siyempre kakalat yan yung laway nung mayroon kasi siyang itinutusok minsan para madali mabulok. Pag tinusok yan, sisipsipin, mayroon din siyang iniiwang liquid na galing sa katawan niya. Kakalat sa buong pipino yan. Kaya pag minsan nakain mo, mapait. Na? Yun yung sanhi kung bakit minsan mapait ang bunga ni pipino. Mm. Kadalasan part dito sa may puno, mapait, pero pag dito naman hindi na. Depende kasi dun sa kuwan. Kasi ang mga insekto, pag habang sumisipsip sila, meron din silang ini-inject na liquid para madaling mabulok yung pipino. Kaya kadalasan pag natusok yan, nabubulok na. Nakaharang pala yung daliri ko. <laughs> Na, ito yung pipitasin natin ngayon. Mamimitas tayo ngayon ng pipino. Seven harvest na nakaraan, eight na pala ngayon. Pang eight na natin, pero ganyan pa rin yung bunga ni cucumber.
No? Tapos wala pa tayong mga tusok. Minsan mga ito yung mga, mga tusok ng yan. Yung natusok yan. Kaya abnormal na. Oh, yan. Kung saan siya natusok, doon nagyeyelo. Kasi may mga iniiwan talagang liquid, liquid, likido yung mga insekto para mabulok talaga yan. Para hindi na mag-survive yung bunga. Kaya minsan pumapait talaga yung bunga. Pero yung iba namang nagsusurvive, nagtutuloy, minsan naaani, kaya minsan mapait. No? Share lang natin. No, yun yung sa atin. <laughs> Hindi naman natin pinagpipilitan, ano? Yun yung paliwanag natin kung minsan mapait yung bunga ng pipino dahil sa mga insekto yan. Kapag infested talaga na insekto, kahit sa talong yan, mapait yan kapag ka binanatan ng mga insekto. No? Yun lang yung dahilan natin, yung paliwanag natin, yung sanhi kung bakit mapait minsan ang pipino, ang bunga ng pipino. Thank you. Eight harvest na. Parang lalong gumaganda yung bunga ni pipino natin. No? Kasi may halong legacy na medyo, medyo green yung kulay. Tsura, no? Ikapitong, ikawalong harvest na natin to. May kasamang konting talong. Talong natin. No? Ganito yung bunga ng talong natin kahit na tag tag-araw, ano. Hmm. Yan, siguro mga, hindi ko alam kung ilang bundle yan. Walo o siyam, mga ganun yan. Ito naman, hindi natin alam kung ilang bundle ito ngayon. Good pa yung bunga, mga lalaki pa. Sa walong pitas. No?